Samantala, nagsimula na ang taunang preparasyon para sa panibagong edisyon ng mga pelikulang bibida sa MMFF, kung saan pinangalanan na ang unang apat na movie entry na pasok dito. Ang detalye sa report ni Gab Villegas.
Formal nang pinangalanan ng Metro Manila Film Festival ang unang apat na pelikulang kalahok sa ika-51 edisyon nito ngayong taon. Ayon kay MMDA Chairman Don Artes na siya ring concurrent chair ng MMFF, ang positibong feedback mula sa publiko sa nakaraang edisyon ang nag-raise ng bar para sa patimpalak. Kaya mas mataas na pamantayan sa mga pelikulang magiging kalahok ngayong taon.
Sa pagpasok ng bagong kabanata ng MMFF, isinusulong natin ang sining ng pelikula bilang mahalagang bahagi ng kultura at pagkakakilanlan ng ating bayan. Kaakibat ang adhikain ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. para sa bagong Pilipinas.
Dagdag pa ng MMDA, paraan ang festival para ma-flex ang galing ng Pinoy.
Sa bagong yugtong ito, nais po nating palawakin pa ang layunin ng festival bilang isang makabuluhang plataporma para maipakita ang malikhaing gawa ng Pilipino sa larangan ng pelikula ngayong taon.
Ilan sa mga unang apat na entries ay ang pelikulang Call Me Mother na pagbibidahan nina Vice Ganda at Nadine Lustre. Pagbibidahan naman ng mag-asawang Carmina Villarroel at Zoren Legaspi ang Reconnect. Starring naman si Piolo Pascual sa movie na Manila's Finest. At muli ring mananakot sa takilya ang panibagong edisyon ng Shake, Rattle and Roll. Ngayong taon, ang lungsod ng Makati ang magiging host para sa 51st MMFF. Dito rin naarangkada ang taunang Parade of Stars.
Masaya po kami dahil napili ninyo dito sa lungsod namin isagawa ang MMFF ngayong taon. Umasa kayong aabangan namin at
Aabot sa 23 entries ang natanggap ng Selection Committee. Sa September 15 naman, pipiliin ang natitirang apat na pelikulang kukumpleto sa walong official entries para sa 51st Metro Manila Film Festival. Gab Humilde Villegas para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.